Sa buong buhay nga namin, ngayon lang kami magkaroon ng sariling lokasyon na maaaring mapasa amin sa darating ng panahon. Tenant kami doon sa dati naming pinaglalagyan ng hayop. Habang itong kasalukuyan na dahan-dahan namin dinidevelop. Ito yung lupang hinuhulugan namin at itong pinagtayuan namin ng kubo ay halos matapos na rin natin itong bayaran. Dahil kapos itong nauna nating lokasyon para sa marami nating alaga ay nagdagdag din tayo. Ito naman yung pababa na may kasamang palayan at tubigan na parte na pwede natin pagtamnan ng mga kangkong at pwede rin gawing fish pond. 1.5 hectares itong bagong lokasyon na to. At ang malaking plano ko dito ay magtanim tayo ng maraming pakain sa mga alaga. Na kahit nasa loob lamang ng bahayan yung mga alaga natin ay meron tayong ikabigay ng maraming pagkain. Ang pag-develop nga namin itong lokasyon na ito ay kami-kami lang, kasama ko si Papa, si Mama at ang buong pamilya. Dahan-dahan lamang dahil wala namang kalakihang budget pa sa pagpapaayos dito. Yung mga existing resources muna ang ginagamit namin dito. Katulad din ng mga pabahay ng mga alaga naming baboy. Dito sa nauna naming area ay temporary lamang tayo dito kahit yung mga pabahay ng mga alaga natin mga pinakasimple lamang. Ginagamitan ng mga existing na mga kahoy at kawayan, pero so far naman nairaos natin ang pagpapalaki natin dito ng mga baboy. Ito mga kapirasong pinapalaki namin ngayon, ito yung mga hindi naibenta ng mga biik noon. Meron dito isang pilay noon, itong isa naman ay may mga sugat-sugat sa balat, habang itong isa naman ay pinakabansot. Itong dalawang malaki ay magkakapatid, habang itong bansot naman, ito yung huli o bago nating biik. Doon sa may mga sakit naming biik, napapagaling naman din natin sa pagbibigay natin ng AmoxilV. Yung kasi yung nakita namin mabisang gamot pagdating doon sa mga pilay ng baboy. AmoxilV din binibigay namin kapag may mga diarrhea yung mga biik at iba pang mga sakit ng mga baboy namin. Noong makarecover naman ay pinurga naman natin sila ng BulatigokSD. At ngayon ay napansin ko yung lakas na nilang kumain at ang bilis na nilang lumaki. Sa mga nagtatanong ng feeds naman na magandang gamitin para sa mga palakihin nating baboy, yung mga bagong feeds ngayon ni B-MEG ay napakaganda. Para sa biik, nandyan yung B-MEG Premium Super Biik, may B-MEG Premium Super Starter at B-MEG Premium Super Grower at ganun din ang B-MEG Premium Super Finisher. Dito sa mga inahin naming baboy, B-MEG Premium Super Inahin 1, dami biik aming binibigay kahit ang dami ring biik nung nanganak. Nung may anak naman ay napakarami ding gatas kasi yung B-MEG Premium Super Inahin 2 o dami gatas naman yung binibigay namin na pagkain sa mga baboy namin. Nagpapamerienda kami sa mga inahing baboy namin ng mga natural na pagkain na tanim namin sa paligid kaya't medyo nakakatipid din kami doon sa pagkain ng mga alaga namin. Dahil sa dami rin ng mga alaga namin dito, meron tayong alagang kambing, manok, pabo, gansa, mga baboy at marami pang iba. Kaya't napakahalaga din sa amin na magtanim ng maraming dagdag pagkain sa mga alaga. Maging ito mga kambing natin, nagdadagdag din tayong tanim ng mga damo katulad ng mga napier grass, madre de agua, kangkong, saging, kamote, azola, cassava at marami pang iba na maaari ding ibigay na pagkain sa ating mga alaga. Sa dami nga ng mga alaga namin dito, marami ding nagtaka kung bakit tuloy-tuloy pa rin yung aming pag-aalaga sa kabila ng nandyan yung panahon na tag-ulan dahil madalas talaga yung ibang nag-aalaga ay nauubos yung mga inaalagaan nila. Dito sa amin, ang diskarte naman na aming ginagawa, lalo na ngayong tag-ulan, ay kailangan huwag nating kalimutan na bigyan ng vitamins yung ating mga alaga. MultiV ang binibigay namin, hinahalo namin sa kanilang tubig inumin, sa mga baboy, manok, kambing, pabo, gansa at marami pang iba, nang mapalakas natin ang kanilang resistensya nang hindi sila nagkakasakit at mapanatili nating malusog yung ating mga alaga. So, napansin ko rin sa pagbibigay natin ng vitamins ay mas maganang kumain yung ating mga alaga kaya't mas mabilis din silang lumaki. Doon naman sa may mga sakit na alaga, nakakatulong din itong MultiV para sa mas mabilis nilang pagaling mula doon sa kanilang mga karamdaman kapag meron mang inaabot ng sakit.
na mga alaga. Kaya napakarami din naman talagang diskarte ang pwede nating gawin pagdating sa pag-aalaga natin. At dito sa bukid ay marami tayong pupwedeng gawin, napakalawak pa na pupwede nating i-explore. At lahat naman ng ito ay wala namang mabilisan. Nag-umpisa rin tayo sa iilan, habang tumatagal ay napaparami din naman natin. Kailangan lamang din talaga na may sipag tayo, tiyagain natin dahil tulad ng sinabi natin ay walang mabilis. Kailangan din nating diskartihan yung ating mga alaga para tuluyan nga rin naman nating maparami. Dahil kapag ka bastang nag-alaga lang tayo, masabi lang na meron tayong alaga nang walang malasakit at pagmamahal doon sa ating ginagawa, ay talaga nga namang mapapasuko din tayo agad kapag may mga pagsubok. O mas madali tayong tamaan ng mga problema dahil nga sa kakulangan ng ating pag-aaruga. Kaya pag may pinasok tayo, piliin natin kung ano yung nais natin, yung hilig natin, yung gustong-gusto natin. Parang pag-ibig, anumang mangyari ay ipaglalaban natin. Kumbaga, i-embrace natin yung ating mga ginagawa katulad ng pagmamahal natin sa ating mga trabaho. Kapag may passion tayo dun sa ating ginagawa, ini-enjoy natin yung ating ginagawa, mas maganda yung araw natin lagi at mas productive tayo. Kaya dapat kung ano mang meron tayo ngayon, ipagpasalamat natin at lalo nating palaguin. Muli po, maraming maraming salamat po.